Ayan na guys, luto ng ating pudding. Nilagay ko na sa Tupperware. So hintayin na lang natin maglamig para ilagay natin sa refrigerator.
So guys, for today's video, gagawa tayo ng pudding. Try natin to guys, first time ko to. Or jelly. Mm-hmm. Nakita ko lang yun doon sa tindahan. Napunta ko doon. Yun ang hinahanap ko matagal-matagal na guys. So nakita ko, bumili talaga ako guys. So itry natin lutuin. So ito lang yung ingredients niya, niya guys. Dalawa lang. Yung powder at saka yung iba. Mm-hmm. So try natin kung masaksis ba to guys. Oo. Ayan. Buwaw. Ano, prutas lang to yung flavor niya guys. Oo. Uh, melon, honey, melon, ang flavor. Honey na melon. Mm. So try natin guys kung success to.
So first, nagpakulo ako ng tubig. So kumulo na yung tubig guys, ilagay ko na yung powder ng pudding. Ayan. So ganyan lang guys. Kung ano, ubusin ko na talaga to guys. I-try ko lang konti muna kung ano ba. Kasi first time ko talaga gumawa dito guys. Oo. Ayan na siya guys. Konti ko lang nilagay. So ayan na siya guys. Nalagay ko na siya yung powder. So minimix-mix ko lang siya kung ano. Inobserbaran ko muna kung magdikit ba yung ano niya kung, or magtubig lang siya. Kaya dagdagan ko lang siya ng powder kung ano guys. At uh, ubusin ko na lang yung isang pack. Dagdagan ko ng mainit na tubig. Oo. So luto. So luto na siya guys. Inubos ko na yung isang pack. O ayan na, nilagay ko na sa Tupperware. Pagkatapos yan guys, palamigin ko muna bago ko ilagay sa refrigerator. So pwede pang business natin guys. Ano, yung hindi lang malaki yung mga Tupperware ang paglagyan. So tinatry ko kung masarap pa talaga yun to guys. Pero kung ano, kasi tagal ko na to hinanap talaga guys, pero wala akong nahanap no. So pumunta ako doon sa ano, yung tindahan dito malapit. Yan ang nakita ko. So hindi ako nagdalawang isip, binili ko na talaga. Kaya naka-excited guys kung maglamig na to, tapos ilagay ko sa ref. Tapos hmm, gusto-gusto ko kasi talaga tong pudding guys. Oo.
So, ayan na siya guys. Tapos ko na nilagay lahat sa Tupperware yan. Yan ang ginagamit ko na powder na pudding. Oo. Melon yung flavor yan guys. Kaya paborito ko din yun ang melon. Ayan, ang ganda-ganda ng color no. Ayan. Mm-mm. So, naka-excited talaga to tikman guys. Oo.
So, mao na ni guys, akong ginaluto, akong ginahimo. Mm. <laughs> Mao na ni ang akong gihimo nga jelly. So, ganahan kay kung na ng jelly guys, labi nagbugnaw. Mm. So, hintayin natin kung mag maglamig na to bago natin ilagay sa ref. Obvious talaga, mainit talaga rito guys.
So, after twenty minutes guys, nilagay ko sa ref. Malamig na to siya. Kaya tikman ko na siya guys kasi sobrang excited na ko magtikim dito guys sa ginawa ko. Oo. Sarap din guys. Melon talaga ang ano niya, lasa. Aduy, mawala talaga tong diet natin guys. So, masarap talaga siya guys. Oo. Pero may katamisan lang siya. Sa sunod, magbalik, maggawa din ako. Hindi ko nalagyan ng ano dito guys. Dagdagan ng sugar. Mm-mm.